Nasaan yung gamit na?
Hey guys. Ha?
Nasaan yung gamit na sabon?
Andun, di ko dinala. Naligo kami sa ilog. Ano. <laughs> Kasi babalik na kami bukas ng Maynila. Ang sarap dito maligo, hindi maano yung tubig, no, hindi madumi yung tubig. Tingnan mo ang linaw, oh. Yan, oh. May mga suso-suso pa dyan sa gilid. Ang si Kim at si Tala. Eh, maglalaba pa kami. Nandun yung motor namin sa taas. Ang ganda dito, oh. Maglalaba kami. Dala namin yung mga labahan namin. Nandun si Daddy Bear, oh. Mga <laughs> labahan. Labahan namin isang IKEA bag. Mga basahan lang, guys. Kasi iniihian ni Peanut yung aso namin. Kaya, <laughs> yung dalawa. Naghugas ng motor. Maulan, pero maganda yung tubig. Naligo na kayo. Baon kami itlog at chicharon. Grabe, ang lakas ng tubig. Naghugas si Daddy Bear ng motor. Ah, lamig ng tubig. Eh, lamig, lamig, lamig. Hanggang dun. Ang lamig ng tubig. Naulan pa. Ang daming mga bato-bato dito. Naglaba kami dito dati. Ayan, oh, ang lakas ng tubig. Ay, sarap maligo. Ang lakas ng tubig, oh. Ayan, malapit lang to sa amin. Nagmotor lang kami. Saglit, mga 5 minutes. 3 to 5 minutes. Ang lamig ng tubig. Dito lang tayo sa bababaw.
Ang iyong ganda. Wala akong dalang selfie stick. Sana pala dinala ko yung selfie stick. Maglalaba pa kami. Ang ganda, ang ganda. Linis naman ang tubig. Ang mga dala-dala namin. At mga labahan. May bahay dun, oh, nag-iisang bahay dun sa taas. May kalsada pa dun. Huh? Pangalawang punta ko pa lang dito since umuwi ako. Bukas babalik na kami ng Maynila. At uuwi ako ng Iloilo. Sa dagat naman ako maliligo. Pagdating sa Iloilo, puro dagat naman dun sa amin. Maraming beach. Tingnan mo ang ulan. Yung towel namin nandun, oh. Tinakpan namin dahon ng anahaw. Maglalaba muna kami ng mga basahan. Pagkatapos ni Daddy Bear maghugas ng motor. <laughs> Yung dalawa. Kung mainit pa siguro to, ang sarap maligo dito. Kaso ang maulan kasi dito sa Bicol. Araw-araw umuulan, guys. Yeah, I need sunshine. Punta muna tayo sa Iloilo. Mukhang mainit doon. Ayan, hanggang dito lang ang aking video muna, guys. Maliligo kami at maglalaba.